Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, iisa-isahin natin ang bagong kontrata na iginawad ng Pentagon para i-upgrade ang isang napaka-importanteng base naval ng Pilipinas sa Western Palawan, malapit mismo sa South China Sea. Ano ba ang laman ng kontrata? Bakit ito malaking bagay para sa Philippine Navy? At ano ang ibig sabihin nito para sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China? Yan ang hihimayin natin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa ulat ng U S N I News, pumirma ang Pentagon ng kontrata na nagkakahalaga ng halos nine hundred seventy-five thousand dollars para sa isang design-build project na magtatayo ng small boat maintenance facility sa Naval Detachment Oyster Bay, Palawan. Ang kontrata ay nakuha ng New Mexico-based contractor na Ace Builders, Incorporated. Kung matatandaan, noong Mayo pa unang inanunsyo ang planong ito, at layunin nitong palakasin ang sustainment capability ng Philippine Navy, lalo na sa mga small boats at unmanned surface vessels. Ang Oyster Bay ay isang pangunahing forward base ng ating Navy sa West Philippine Sea Operations. Dito inilulunsad ang mga American-provided Cyclone-class patrol boats at fast boats ng Philippine Marine Corps na ginagamit para magmonitor at magpatrolya laban sa mga puwersa ng China sa ating karagatan. Hindi ito simpleng proyekto lang na dagdag pasilidad. Sa sitwasyong matindi ang banggaan ng mga barko ng China Coast Guard, Malaysia, at ng ating Navy, malaking bagay ang pagkakaroon ng maintenance at support hub na malapit mismo sa area of operations. Kung titingnan natin ang strategic importance ng Oyster Bay, napakalapit nito sa mga disputed features tulad ng Second Thomas Shoal at Sabina Shoal. Sa mga lugar na ito madalas nagaganap ang harassment at collision incident sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Nitong nakaraang taon lang, noong ikalabimpito ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, nagkaroon ng violent encounter sa Second Thomas Shoal kung saan isang Navy SEAL ng Pilipinas ang nawala ng hinlalaki matapos ang banggaan sa mga Chinese vessel. Ang mga bangka na ginamit ng ating tropa ay galing mismo sa Western Palawan Base. Ibig sabihin, every time na may clash sa W P S, malaki ang papel ng Oyster Bay bilang launching point. Kaya't hindi na nakapagtataka na dito rin tinutok ng Estados Unidos ang kanilang infrastructure support.
Hindi lang basta small boats ang dapat suportahan ng facility na ito. Ayon sa mga dokumentong inilabas, dapat kayang i-accommodate ng pasilidad ang Philippine Navy unmanned surface vessels. Noong nakaraang taon, nakatanggap ang Pilipinas ng lima na American-made Maritime Tactical Systems drones. Kasabay nito, nag-deploy din ng isang forward U S Task Force para mag-train ng ating mga drone operators sa Palawan. Sa madaling salita, pinaghahandaan na rin ng Navy at ng ating U S ally ang mas modernong paraan ng maritime domain awareness, hindi lang patrol boats, kundi pati unmanned assets. Kapag operational na ito, mas lalaki ang reach at mas lalaki ang coverage ng ating surveillance sa W P S, na mahalaga lalo na't kulang tayo sa mas malalaking barko at aircraft. Kung susuriin natin, hindi isolated ang proyektong ito. Isa lang ito sa serye ng American-funded military construction efforts sa Pilipinas. Simula noong twenty twenty-three, matapos ang sunod-sunod na harassment ng China sa B R P Sierra Madre sa Second Thomas Shoal, mas pinaigting ng Estados Unidos ang kanilang suporta. May mga bagong kontrata rin para sa barracks at maintenance facility sa bayan ng Quezon, Palawan. Ang mga ito ay nakatutok din para palakasin ang small boat capabilities ng ating mga Marines at Navy. Malinaw na may tinutukoy na pattern, infrastructure support, training, at equipment transfers na nakatuon sa maritime domain awareness at archipelagic defense. Ngayon, maaaring magtanong ang ilan bakit small boats at drones ang tinututukan, imbes na mas malalaki at mas mabibigat na naval assets tulad ng frigates o corvettes. Ang sagot ay nakaugat sa geography ng Pilipinas at sa nature ng conflict sa South China Sea. Unang-una, ang archipelagic nature ng Pilipinas ay nangangailangan ng highly mobile assets na kayang gumalaw sa shallow waters at maliliit na isla. Ang mga small boats ay mas madaling i-deploy, mas mabilis, at mas mahirap i-target ng mas malalaking Chinese vessels. Pangalawa, ang paggamit ng unmanned surface vessels at drones ay nakakatulong para i-extend ang surveillance at monitoring capabilities ng Pilipinas nang hindi na kailangang mag-deploy ng mas maraming tao. Sa panahon ngayon, information dominance ang susi. Kung mas maaga nating makita ang galaw ng Chinese vessels, mas mabilis makakareact ang ating puwersa, at mas mapipigilan ang mga surprise maneuvers o harassment tactics na paboritong gawin ng Beijing. Pero ano ang ibig sabihin ng kontratang ito sa mas malawak na geopolitical landscape? Una, ito ay malinaw na mensahe mula sa Washington na hindi nila pababayaan ang Pilipinas. Ang paglalaan ng pondo, kahit maliit kumpara sa ibang military projects, ay simbolo na tuloy-tuloy ang suporta. Pangalawa, pinapakita nito na nakahanay ang U S strategy sa tinatawag na Littoral and Archipelagic Defense approach ng A F P. Kung ang Pilipinas ay nakatutok sa pagdevelop ng coastal defense, small boat tactics, at maritime surveillance, makikita natin na tugma dito ang mga proyekto ng Estados Unidos.
Pangatlo, nagiging forward staging point ang Palawan hindi lang para sa Philippine Navy, kundi pati na rin para sa joint operations sa hinaharap. Tandaan na sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, may access ang U S sa piling base sa Pilipinas. At kung patuloy ang upgrade ng mga pasilidad, mas nagiging handa ang dalawang bansa para sa contingency sa South China Sea. Hindi rin mawawala ang tanong, ano ang magiging reaksyon ng China dito? Historically, every time na may bagong defense cooperation project ang U S at Pilipinas, laging may protesta o warning mula sa Beijing. Malamang ganun din ang mangyayari dito. Pero kung susuriin, kahit gaano pa kalakas ang protesta ng China, tuloy-tuloy pa rin ang mga proyektong ito dahil malinaw ang pangangailangan. Ang Pilipinas ay may sovereign right sa West Philippine Sea, at hindi ito maipagtatanggol kung wala tayong sapat na capability. Sa mas mahabang pananaw, makikita natin na unti-unti nang nahuhubog ang isang mas integrated na defense posture para sa Pilipinas. Noon, madalas inaakusahan ng A F P na kulang sa coordination at puro short-term ang projects. Pero ngayon, nakikita natin ang alignment, may hardware support mula sa U S, may infrastructure build-up sa Palawan, at may training support para sa ating mga tropa. Kung tuloy-tuloy ito, baka sa susunod na limang taon, mas makikita natin ang Philippine Navy na hindi lang reactive kundi proactive na sa pagdepensa ng ating maritime domain. Sa kabuuan, ang nine hundred seventy-five thousand dollar contract para sa small boat maintenance facility sa Naval Detachment Oyster Bay ay tila maliit kumpara sa malalaking military project sa ibang bansa, pero napakalaki ng kahulugan nito sa konteksto ng ating laban sa West Philippine Sea. Ito ay simbolo ng tuloy-tuloy na suporta ng U S sa Pilipinas, at bahagi ng mas malaking estratehiya para palakasin ang ating maritime defense capabilities. Habang patuloy ang tensyon sa South China Sea, bawat maliit na hakbang na magpapalakas sa ating kakayahan ay malaking panalo para sa Pilipinas. At sa dulo, malinaw ang mensahe, hindi mag-isa ang Pilipinas sa laban para protektahan ang ating karapatan at teritoryo.